Hi mga ka-Twin Bell! Good evening! Ayan. Ngayon mga ka-Twin Bell, mag-ano ako, mag-video ako ng short video only. Nagluluto ako ngayon ng pacham. Alam mo yung pacham kasi may tira kaming manok. Tapos ito is galing sa garden. <laughs> Galing sa tanim ko sa labas. <laughs> Ayan, di ba nakapag-harvest din? So ayan na, magluto tayo ng konti. Konti. Luto tayo ng, paano lang to, tirang pagkain. No, tirang pagkain. Lutuin ko, tirang pagkain. And then, igigisa ko lang to, tapos itong gulay. Para siyang bok choy, pero sa Filipino store ko to siya nakuha, nabili eh. Tapos tinanim ko yung ano niya, yung body niya. Tinanim ko. Ayun, tumubo. Tapos, naka tatlong harvest na ako sa <laughs> pala, pakonti-konti lang naman. So, okay na rin. Sarili, walang uod, wala lahat, fresh. Maganda. Maganda. Hindi siya kasing ano ni, kasing pangit ni Bakunawa. Basta maganda ang kanyang face. Mm, maganda kanyang look. So, so ito, ilalagay ko ang chicken. <laughs> Try. Chicken na uh, binili namin. Lechong manok pala ito. Lechong manok. Uh, binili tapos may tira. So, binili ko, um, pinakain ko yung aking mga workers, salad, with salad. Ito yung tira namin. So, masarap ito at malinamnam. Chiki chiki bomb is a bubble gum. Ayan. No? Timplahan lang natin ng, ano ba to? May laman pa ba to? Konting soya. May, may, may timpla na kasi siya eh. May timpla na. Kasi lechon na siya eh. Luto na yung manok. Luto na yung manok.
So, ginisa ko lang. Kumbaga parang ininit ko lang siya. Tapos, nilagyan ko lang siya ng gulay. Kasi, nakakaano ni, nakaka, ano nang kumain. Walang gulay. So, takpan muna natin yan. So, ayan. Si Ethan naman, nagluto na. Kasi ayaw naman niya yan. So, kain na anak. Nagluto siya ng Spam at saka itlog na naman. Ayan. So, wala siyang pinggan. Kigwa na bata. So, here. Here, master. Move your cell phone.
Master.
You're the master because you don't get your plate. So, ayan. You like the sauce? Master? You want sauce? Vinegar sauce? Master, here, get the rice, master. So, ayan, no. Master ko siya. Ayan, gawa tayo ng kanyang sausawan. He loves vinegar. Hayaan muna natin siya. Muna ng konti. Ayan, master. Here you go, master. Mm. Vinegar. Oh. Kumukulo na agad. Ayan. So, nag-ano-ano na siya. Mainit na yan. So, ilalagay na natin itong gulay. Hiniwa-hiwa ko lang siya ng maliliit na parang saute! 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 <laughs> Simple, but tasty. <laughs> Kita niyo ba yan? Ganun lang. Para-paraan lang yan. Pacham nga, di ba? So, anyway, hindi ako nagsaing ng kanin. Yun lang yung kanin namin. Tira. Pero magsasaing din siguro ako kasi si Renz, wala si Renz. Sabi niya magdad nandun. Umalis siya. Bumisita sa kanyang jowaer. So, ayan. Sabi niya magdadala raw siya ng ulam. Kasi meron kasing buffet restaurant yung jowaers niya. So, ayan. May Filipino Asian store pala. Asian store. So, Ayan no, di ba? Masarap na yan. Hindi ko na siya tinimplahan ng asin. Wala na akong nilagay na paminta. Kasi meron na siya eh. Meron na yan. No, magdadagdag na lang ako mamaya kung kailangan. Kasi templado na kasi yung manok. So talagang inano ko lang siya, parang pinainit. Gusto ko nga sanang ipagawa kay Renz yung pastil. Na-miss ko talaga yung pagkain pastil. Pero hindi man ako marunong magluto ng pastil. So, ayan no. Half cook lang yan kasi ako lang naman ang kakain yan. Kasi sila, hindi naman nakain ng ganyan yung matanda. So, half cook lang ito mga ka-, mga kabebe, mga katwinbel. So, ayan! Ayan na, no? Short update lang yan mga katwinbel. Walang sabaw, gisa lang yan. Ayan. Thank you so much ating mga bebe na nagsuporta. Thank you so much. Bye!